What's up mga kaprobinsyano? Welcome back sa aking Buhay Probinsya Vlog. So good morning sa inyong lahat kung anong oras po kayo nanonood sa aking kwentong buhay probinsya. Good afternoon or good evening na lang din sa inyong lahat. At sa video na ngayon, so for today's video, eh, nabasa nyo naman po sa title, eh, magtatanim po ako ng, alam nyo na po, kamoteng kahoy. Yan po ang dito sa amin. Eh, gusto ko magtanim kaysa yung mga area dito sa labas ng bahay namin eh matubuan ng mga damo. So ayaw ko naman mangyari yun. So unahin ko na yung mga damo. Magtatanim po ako ng ng kamuting kahoy. So siguro um, thirty pieces na kamuting kahoy. Madali lang po magtanim ng kamote kahoy. So yung meron yung katawan ng kamuting kahoy, yung sanga, eh madali lang talaga magtanim. Katulad ng malunggay. So madali lang din yan magtanim. So tutubo lang din yan. So hindi ka na magda, ah, hindi na ka dumaan sa mga seedlings or sa seeds, yung buto. So okay. So bago pala kayo ma- manood sa aking kwentong buhay probinsya, intro muna. Intro, pasok! Okay mga kaprobinsyano. So nakita niyo yung intro. Intro ko, intro. Tapos ang masamang palad, masamang panahon. Yan, maulan. So mamaya na lang mag magtanim ako kasi masamang panahon, no? Yan. Maulan. Nandun na kasi yun, no, yun, yung kamuting kahoy. thirteen pieces. Yan, ito po yung buhay probinsya namin. Ito po yung marang na puno. Tapos ito yung nangka. Yan. So stay tuned muna lang mga probinsyano, or medyo postpone. Hindi ko lang sure kung magtanim ako mamaya or bukas. Okay? Okay mga kaprobinsyano, magtanim na tayo. Ito po kasi yung tina ito po kasi yung kamuting kahoy. Yan, madali lang itong matanim. Parang malunggay din, kailangan lang natin ganito. Tapos Tapos pwede natin itanim, madali lang. Hindi na ta, hindi na kailangan ng seeds para makatanim tayo ng kamote kahoy. Kapag mayroon tayong kamote kahoy sa kabila o sa kapitbahay, o kung meron kayong kakilala, yung katawan mo lang kunin, tapos hati-hatiin mo at mabubuhay mo. Yan o, nabuhay o. Nakatagal na kasi nakastock, tapos binalagay ko lang dito sa labas, tapos hinayaan ko lang ma maulan para ito mabuhay. So thirteen pieces po ito. So yan mga kaprobinsyano, dito po ako magtanim sa private land namin, sa private road namin. So dito ko itanim sa gilid kaysa kaysa matubuan na itong ng maraming damo. Oh, so balak ko na lang, balak ko na lang itanim dito. Oh, so na, nakabutas na po ako mga kaprobinsyano. Yun, thirty pieces. So ito nilagay ko sa sa luma ng kalahaw. So nasa inyo na yan kung mahaba bang pagputol nyo o ganito lang. Para kung pag magtanim kayo, pwede, pwede naman ito pa, patayo or pahiga. So mas ah, sa akin lang kayo ito, patayo na lang. Yan. Tapos wala nang abono, madali lang kasi ito I, itanim, tapos madal, mabilis lang to tumubo. Yan. So pasensya na kung mabagal kasi yung kam-, isa kong kamay kay nakahawak sa kamera. Yan. Hmm. Pwede naman to magtanim yung ma-, nasa mababaw para pag harvest nyo eh hindi hindi yung baka nang madali lang mabunot. Ah. Hmm. Kaysa mag kaysa hmm, do, kaysa damo ang matumubo dito. So dito naman. Ah, yan.
Ayan mga probinsyano, isa. Tapos yung mga tungo nandun. Oh, kunin ko muna to. Ito to. Ah. Kayo na magbilang. Ayan. So, tapos. So, yan lang po mga probinsyano. Napakita ko lang nyo kung ano talaga ang buhay probinsya dito sa amin. Kung anong binablog ko. Tungkol lang po talaga sa pagtatanim. Tungkol lang sa buhay ko. Napakita ko anong meron dito. So, yan lang po. Piniflex ko lang. Pasensyahan nyo na po ang maingay kasi na, diba na, nasa probinsya ako. So, kung, kung meron kayong space pa sa lupa nyo, so ayaw nyo matubuan ng damo, so mag-try nyo magtanim. Balang araw meron din kayong makunan ng pwede din pang merienda or sangkap sa pagluluto sa mga ulam like sili, tanglad, papaya, or mga gabi, mga ganun mga kaprobinsyano, yung basic lang ng pagtanim. So, yan lang po. Pinapakita ko lang anong talaga ang meron dito sa amin. So, kung, kung ma-monetize man ito, so kapag meron mang ads lumabas, eh, pasalamat na lang din ako kapag hindi kayo nag-skip ng ads. Okay? So, kita-kits sa susunod kong kwentong buhay probinsya. Ako ay maglilinis ng mga dahon. Okay? See you soon. God bless to all. At another next vlog na naman. Kita-kits mga kaprobinsyano. Bye-bye. At maraming maraming salamat po sa pag-thumbs up ng video nito. God bless.